Magandang araw mga kalandas, ako po si Eric Rivas at welcome po muli sa Landas ng Pag-asa. Kamusta na po kayo? Ang ating pong ebanghelyo uh, sa araw na ito ay hango po kay San Juan, uh, chapter twenty verses one to two, tapos lumukso po siya ng eleven to eighteen. Pakinggan po natin. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong panakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Hesus at sinabi sa kanila, "Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala." Si Maria ay nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Hesus. Ang isa'y sa gawing ulunan at ang isa nama'y sa paanan. Tinanong nila si Maria, "Ale, bakit kayo umiiyak?" Sumagot siya, "Kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan nila dinala." Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Hesus na nakatayo roon. Ngunit hindi niya nakilalang si Hesus yun. Tinanong siya ni Hesus, "Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo?" Akala ni Maria ay siya ang tagapag-alaga ng halamanan. Kaya't sinabi niya, "Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan ninyo dinala at kukunin ko." "Maria!" ani Jesus. Humarap siya at kanyang sinabi, "Raboni!" Ibig sabihin, Guro. Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama. Wika ni Jesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, "Nakita ko ang Panginoon." At tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Jesus. Mga kapatid, habang ginagampanan ni Jesus ang kanyang misyon sa mundo, meron din siyang mga matatawag nating malalapit na kaibigan o barkada sa panahon ngayon. Isa na riyan si Maria Magdalena. Malamang naranasan niyo na ang mawalan ng kaibigan o mahal sa buhay. Masakit, malungkot, at mistulang may puwang na nalikha sa iyong puso at parang may kulang na sa iyong buhay. Ganun na lang ang nadamang dalamhati ni Maria Magdalena nang si Jesus ay ipako sa krus, mamatay at mailibing. Tapos, akala ni Maria na kinuha pa ang bangkay ni Jesus sa kanyang libingan. Malamang sa kanyang palagay, sabi niya, "Grabe naman itong ginawa nila sa mahal kong kaibigan." Sobrang hinagpis ang gumambala sa kanyang isipan na hindi niya napansin o namalayan na si Jesus ay nasa kanyang harapan na.
Sisters and brothers, sa ating mga buhay, maaari tayong makaranas ng mga pagsubok, kahirapan, kalungkutan, kapanglawan, at kung ano-ano pang mabigat sa ating kalooban. Kadalasan tayo ay nakafocus sa ating nadarama o sa ating emosyon. At paghanapin natin ang Diyos, tila wala siya sa ating piling. Hindi natin siya makita. Wika ni Maria sa Ebanghelyo, kinuha nila ang Panginoon. Tatlong beses niyang sinabi yan. Hindi rin niya kaagad nakita ang Panginoon kahit kaharap na niya. Sa pagkabahala ni Maria, halos taasan na siya ng boses ni Jesus upang maunawaan niya na narito lamang ang Panginoon. Tanong ko sa inyo, sa mga pagkakataon na parang hindi niyo mahanap ang Diyos, sa inyong pagkabalisa, nawawalan ba kayo ng pag-asa? Baka kasi tulad ni Maria Magdalena, nasa harap niyo lang ang Diyos. Subukan nating maging sensitibo. Baka ang Panginoon ay magpakita sa mga taong nakakausap at nakakasama natin sa mga sitwasyon na, bala- na madalas nating hindi pansinin, sa ating hanap buhay, sa banal na misa, sa ating mga pamilya, sa katahimikan ng ating mga panalangin kung saan pinapaalala niya ang kanyang pag-ibig. At marami pang iba. Eric, sigaw ni Jesus, ako ito. Guro, ikaw nga. At tulad ni Maria, gawin nating ibahagi sa lahat na si Jesus ay nabuhay muli, na nasa langit kasama ang ating Ama, kasama ang ating Diyos. Gusto mo bang isigaw pa ni Jesus ang iyong pangalan? Baka bago umabot doon, baka gusto mong imulat ang iyong mga mata upang mapansin na nasa harapan mo lamang siya. Gusto ni Jesus yun. Kasi malamang, tulad kay Maria Magdalena, baka may ipagbilin o ipaggagawa rin siya sa iyo. Kaya ba? Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong mga kamag-anak, kakilala o kaibigan. Maraming salamat po. God bless.